Sabi ni Binay, siya daw ang Lee Kuan Yew ng Pilipinas. Sabi naman ni Bongbong Marcos, kung buhay pa sana ang kanyang tatay, ang Pilipinas na sana ang susunod na Singapore. Pero para malaman kung nasa tao ba o nasa leader ang problema, dito kami pumunta sa Davao City. Solid ang reputasyon ng Davao City bilang maayos at disiplinadong lungsod. Kaya nga umuugong ang panawagang patakbuhin presidente sa twenty sixteen si Mayor Rodrigo Duterte. Gaya ng Singapore, marami din bawal sa Davao. Bawal ang video karera, liquor ban matapos ang alauna ng umaga, videoke ban naman matapos ang alas diyes ng gabi. Bawal ang asong gala, bawal ang paputok, torotot pwede. Dito na yata pinakamahigpit ang batas sa no smoking in public places. Dapat at least ten meters sa matataong lugar. Hindi pwedeng lalabas ka lang sa bangketa. Ang mga call center agent na ito, halimbawa, kailangan maglakad sa malayong parte ng parking lot para lang magyosi. At wala silang masisilungan mula sa init ng araw. Dapat doon lamang sa loob ng dilaw na koral. May ilang pasaway na nagsisiksikan sa kokoonting lilim. Buti pa ito, may baong payong. Bawat batas may batayan. Masama ang usok ng sigarilyo sa mga hindi naninigarilyo, kaya inilalayo ang smoker sa publiko. Kailan lang ay pinatupad naman ang thirty kilometers per hour speed limit sa downtown Davao. Umalma ang mga motorista. Pero ang mga insidenteng ganito na nakunan sa C C T V ng Public Safety and Security Office ang dahilan kung bakit hindi nadaan sa pakiusap ang City Hall.
Sabi niya, kasalanan daw yung truck. Ayan, ito siya sa kaliwa ah.
Hmm.
Ayun, sumabog siya, nabangga ng truck.
Hmm.
O, punta tayo sa kanan. Tignan natin sino may kasalanan. O, ito ang version ng kanan. Ayun yung motor.
Hmm.
Nag-swerve. Nag-swerve sa kaliwa. O, kaya tinamaan.
Ah, kasalanan ng motor.
Kaya ito nga yung ebidensya namin.
Kasalanan ng motor.
Kasalanan ng motor.
Hindi ito ang pinakamayamang lungsod sa Pilipinas, pero sila na ata ang may pinakamodernong serbisyo.
First daw sa buong mundo ang Intelligent Operations Center or I O C ng Davao City. one hundred seventy C C T V cameras na kayang umikot ng three hundred sixty degrees at mag-zoom in sa pinakamaliit na detalye ang nagkalat sa lungsod. Ang impormasyong nakukunan sa C C T V ay maaring iugnay sa datos sa computer na may kinalaman sa kriminalidad at terorismo. Kasama ang counter-terrorism sa operations niyo, General.
This is number one. Ito, anti-terrorism ito.
Okay.
This is intelligence solution.
May, but may, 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 may threat ba?
Hindi, anytime naman eh, in the world there is terrorism.
Zoom in sa plaka. Yun. Ang kamerang ito nakatutok sa airport na minsan ang naging target ng mga terorista.
Tapos sa City Hall yan. City Hall.
Sino mang may kaduda-dudang kilos, itinitimbre agad sa pinakamalapit na pulis. Ang lalaking nakamotor na ito, hinit and run ng isang teacher. Sinundan siya ng C C T V hanggang sa makorner ng mga pulis. Ah, ah, ah.
Hinaharang ng polis. Second lang, makakawala na. Talaga, split two seconds, makawalabas na.
Anong hinit and run niya?
Sinumbong sa nine one one, tinawag dito.
Ayun, oh, tatakas pa, oh.
Tatakas pa, arestado siya.
Bukod sa Amerika at Canada, Davao City lang din ang may integrated nine one one system. Hindi ito ordinaryong police hotline. Kaya nitong rumesponde sa lahat ng emergency situation, medical, rescue, pati aso at pusa, kaya nitong saklolohin.
Sa Davao, we can guarantee you a loop of the response. Meaning, once you call for a certain, uh, requesting a certain type of resources for a certain type of emergency, we can address that. So, loop talaga siya. So,
Ah, hindi lang to police hotline. Yun ang sinasabi niyo.
yes, hindi lang, yes, we have different units. Pwede we can provide uh, police assistance, fire, emergency medical service, urban search and rescue, even K nine service.
Panahon pa ata ni Presidente Manuel Quezon ang City Hall ng Davao. Pero malinis at maayos naman ito. Hindi gaya ng ibang lungsod, hindi sa bagong building ginagastos ng Davao ang pera nito o buwis ng tao. Magastos mag-maintain.
Yes, sir, that's very true.
So, ang Davao, gumagastos.
Magastos. Gumagastos tayo, sir. When an emergency strikes na wala tayong that kind of equipment, let's say it's gonna be a problem.
Aha. Makikita din ang disiplina at kaayusan hanggang sa pangangalaga ng mga kagamitan. Walang kalawanging truck o napabayaang kagamitan sa headquarters ng Davao City nine one one. Makakaasa ang sino mang masusunugan na may tubig at gagana ang truck ng bombero. Sa Amerika at Canada, may bayad ang serbisyong nine one one. Dito sa Davao City, libre.
Even in U S A naman, di ba?
Ganun din ba sa U S?
Di ba?
Ah, okay.
Oo. Pero pag pa-calls ka ron, nagresponde, pumasok sila sa bahay mo, bayad ka ng five hundred dollars.
Okay.
But dito, everything is free. Kahit ano, services free.
Mas nakakabilib kung iisipin nyo na noong dekada otsenta lamang, kuta ang Davao City ng mga rebelde at kriminal. Kung ngayon mga pasaway na residente ang binabantayan ni General Villaroman, noong araw, rebeldeng komunista ang kanyang nakakalaban.
Commander.
Ah, ito yung parang marker nila.
Yan.
Commander ng P C si Villaroman noong panahong naglipa na ang Sparrow Units, ang hit squad ng New People's Army.
Hanggang naging,
Ginawa nilang laboratorio o testing ground ng Davao City ng strategy urban terrorism.
ah,
Kahit simpleng police traffic, target ng assassination ng Sparrow Units.
uh, there were so many civilians killed, about three hundred eighty people.
Mm-hmm.
Kasama na rito yung mga balot vendor, yung taho vendor, yung mani vendor, banana cue. And then meron tayong twenty, thirty-two, more or less thirty-two military casualties from the P C, Army, and the Marines.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, ginawa ng barracks, hindi na kulungan yan.
Mm-hmm. Oo, dati, dati.
Ah, dati ito yung kulungan.
Sabi ni Villaroman, maraming leader ng C P P N P A ang napatay o napakulong nila.
Pero may mga ano rin, remnants.
Umalma din daw ang taong bayan dahil sa pang-aabuso ng N P A. Ang dating selda ng mga political prisoners, barracks na lang ngayon ng mga pulis. Tagumpay daw ang counterinsurgency sa Davao City.
We have to destroy their party apparatus. Without destroy their party apparatus, they're always thinking.
Okay.
Oh, matira yung armed group, madedemoralize, wala, wala, wala na yung ulo eh. Pag nawala na ang ulo, babagsak ang katawan.
Kasama sa ulo dyan si Edjop na dito nahuli.
Yes, yes.
Si Edgar Hobson.
Sila kasi yung partido.
Naging problema din ang rebelyong Moro. Dalawang beses nang pinasabugan ang cathedral. Noong Easter Sunday ng nineteen eighty-one, labimpito ang namatay, one hundred fifty ang nasugatan. Nang humupa ang rebelyon, umarangkada naman ang kriminalidad. Dito na daw umiksena ang dating city prosecutor na si Attorney Rodrigo Duterte. Nang mag-mayor si Duterte, kinausap niya ang mga kaibigan niya sa M I L F at M N L F. Welcome daw sila sa Davao City, huwag lang sila manggugulo. Winarningan din ni Duterte ang mga leader ng sindikato. Mag-alsa baluta na daw sila, kung hindi, malilintikan sila. Dito na nakilala ang Davao Death Squad o D D S. Bawat warning ni Mayor, may kasunod na patay.
Pero hindi tumigil si Mayor sa peace and order. Ang dating chain smoker nagpatupad ng napakahigpit na batas sa no smoking. Isang bisyo na lang po ang hindi sinusuko ni Duterte.
I want a Davao that is quiet, that is clean, uh, people uh, observing rules, the laws.
Sa aming pag-uusap ay lumalabas na may ilang alituntunin na sinusunod si Mayor. Unang-una sa Duterte rules, simulan ang paglilinis sa hanay ng mga pulis.
Basta baski major ka, walang major-major sa akin. If you're a major problem, I'll, I'll lock you up in. Ko, nahuli rin ako because nagmotor ako, two, two o'clock. Hindi naman talaga ako nagmotor. I, I had it repaired. So kinuha ko, hindi ko naman alam na may suddenly, oh, nag-checkpoint ang, so nahuli ako walang helmet. So I said, oh, fine, and uh, I'll go, I'll, I'll, I'll attend lectures.
Mayor ka na nun.
Oh.
Pangalawa, kailangan abot ka daw ng masa. Dapat nararamdaman daw nila na naiintindihan mo sila.
I, I can understand the language, the subliminal language of uh, the masa because galing ako doon. Al- alam mo, pagbaba mo lang sa sakyan mo, itong may, may sa body language lang, malaman ng tao yan eh. Uh, alam na sabihin nila, atin ito.
Next rule, dapat daw bawat warning eh may kakambal na karinyo. Hindi siya nagpapalayas ng mga squatter o sidewalk vendor nang wala silang malilipatan. Bago siya nanibak ng Kotong Cops, eh nagtaas muna si Mayor ng sweldo ng mga pulis.
Hinuhuli ko yung ganon. Uh, I, I, I detain you for so many hours. After that, pinapakain ko, tapos pinapalig ko. I just don't say release them. Without,
Isa na lang ang siga ngayon sa Davao City.
kunwari, and they want all that you can really do
Bawat eleksyon, landslide si Duterte kahit wala siyang ni isang poster ng pang-eepal.
yung proprietary.
Parang din sa Singapore, walang rebulto si Lee Kuan Yew. Pero kung may isa pang pinagkapareho si Lee at si Duterte, parehong anak ang nakaposisyon na pumalit sa kanila. Dating mayor si Inday Sara, busy naman si Pulong o Paolo Duterte. Hindi daw on speaking terms si Mayor at si Inday Sara, pero proud naman ang tatay sa ipinakitang galing ng kanyang anak.
I made a, a, a short uh, stint, but uh, to me, credible naman. I mean, she was good enough to run uh, a city. Ewan ko itong vice mayor ngayon.
Bakit?
Eh, ba, well, uh, alam mo na, lalaki. Uh, uh, nagagalit siya pag sinabi ko kasi si Inday. Talaga mas mabuti si Inday kasi abogada eh.
Uh-huh.
Isang tingin mo lang, alam mo na kung ano ang solusyon.
Okay.
Uh, ito, he has to grasp his way around.
Mas bata to.
Hindi, mas matanda.
Malinaw na hindi issue dito ang dynasty. sixty-nine years old na si Mayor Digong. Tinanong ko kung sa tingin niya, kaya nang magpatuloy ang Davao City nang wala siya.
You know, I go out at night. And yeah, ang problema, naririnig ko ganito. Sabi, psst, huwag ganyan, ganyan. Ah, wala si Mayor dito, nasa Maynila. Parang ganon. So, which means, uh, translated into reality, uh, biglang wala ka, hindi matatakot.
Iba naman ang kwento kung bakit disiplinado at maayos ang siyudad ng Laoag.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.